Dito tayo sa Ayuda guys. Pick up tayo ng free grocery. Drive thru lang to guys. Ilagay na yung grocery diyan sa likod. Tapos pwede na tayong umalis. Yung mga pila ng sasakyan guys. Oh. Ayun, oh. Kinarga na yung mga grocery. May bata pa na volunteer oh. Oh, ang dami oh. Daming mga meat. Meat. Tayo na ang sunod. Yan, kinarga na. Sila pa ang nag-thank you. Uwi na tayo. Tingnan natin yung binigay sa atin guys. Yun. Mga meat. Mga tinapay. Ito. Mga canned goods. Ito yung mga meat. Ang burgers. Chicken. Then, beef. Ito yung mga pang snacks. Eh. May, may cake. Take a break. Cookies. Ang dami guys.